Ayan na, hello mga Kalingap, welcome back sa ating channel. So ngayon mga Kalingap, gusto ko lang, binisita natin si Carla, ano? Dito si Carla.
Hello po, mga kalingap.
Ayan, and yun nga mga Kalingap, so ayan, binisita po natin si Carla kasi yun nga po, ano, gaya ng napanood natin, yung pagbisita nila Papa Joms, no? Sa mama niya, kanyang family. So gusto natin kumustahin sila. Lahat naman natin sila kukumustahin. Pero since nandito na rin tayo, unahin natin si Carla. Ano? So, ano Carla, kumusta naman yung ikaw? Kumusta yung pag-aaral mo? Anong balita? Nahirapan ka ba? O ano? <laughs>
Nag-ano na po ako, Kuya Rab, mag-shift din po ako sa mama ko.
Mag-shift ka na rin.
Opo.
Okay lang naman. Di ba sinabi ko naman sa inyo kung ano yung gusto nyo, yun yung ano, yun yung gawin nyo. Di ba? Yun yung piliin nyo. Kasi yun nga, bandang huli, buhay mo naman yan. Ikaw rin naman yung haharap sa mga pagsubok. So, kung ano yung ginawa ni, ano, kung ano yung gusto nyo, hindi lang naman ikaw, pati si na Roseanne, kinausap ko din naman sila, no? Na kinausap ko din naman sila na kayo masusunod. So, kung ma-shift ka, wala. Okay lang sa akin. Walang problema. Tayo rin naman namin nahihirapan kayo. Di ba? So, anong kukunin mo? Wala pa? O nag-isip ka pa kung anong course?
Ma-edit po ako.
Edok.
Opo, BED.
Okay lang yun. Huwag kang ma-down.
Hindi po kasi po ano ay, yung pinag-aralan ko po dati is IT, ICT, parang ang layo-layo po.
Di ba?
Parang hindi po ako di ko po, ano, di po ako makasabay ngayon.
Okay lang yun. Para na-shock ka, hindi ka makasabay.
Opo.
Kasi ibang strand, ganon.
Opo.
Okay lang yun. Huwag kang maano, huwag kang malungkot <laughs> kasi dapat nga maging masaya ka kasi at least naging ano ka sa sarili mo, naging totoo ka na iba yung ano nun, kumbaga hindi yun yung pinaghandaan mo eh. Di ba? Hindi man yung pinaghandaan mo. So, yun. Wala namang problema sa amin. Kung wala rin namang problema sa mga sponsors, alam ko naman maintindihan nila. Di ba? Kaya, ayun. Gusto ko bang sabihin sa mga sponsors or sa Team Kalingap?
Siyempre, parati po ako nagpapasalamat sa kanila kasi Lalong-lalo na po kay Lord sa lahat po ng blessings na natatanggap namin ngayon. Simula noon hanggang ngayon, tsaka syempre sa buong Team Kalingap po. Sa inyo po Kuya Rab, kay Ate Jack, and kila Kuya Val, kila Ate Edna. Kasi, and lalong-lalo na po sa mga sponsor, kasi kung hindi naman po dahil sa kanila, baka po sa panahon ngayon is nagtatrabaho na rin po ako, sabi ko kila mama na baka po hindi na po ako makapagpatuloy ng pagka-college. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo. Tsaka ano po, pasensya na po kung hindi ko man po maitutuloy yung kursong nursing po.
Hindi mo naman kailangan magpasensya kasi nagsisimula pa lang naman, di ba?
Pero
<laughs> Kumbaga, ano, buti na rin naagapan. Kung malungkot. <laughs> Nalulungkot ka ba? Kasi gusto mo talagang mag-nurse o ano? Hindi naman. Hindi naman. Parang naano ka lang, nalilito ba? O ano? Ano nararamdaman mo ngayon?
nahihiya lang po ako sa inyo.
Ay, wala yun. Okay lang yun. Mas okay nga yun na nagsabi ka rin sa amin. Diba? Saka ayun, sabi rin ni mama mo na nahihirapan ka yung parang tumatawag ka sa kanya na lumuluha, umiiyak. Mas mahirap sa amin yun. Diba? Support ka lang naman namin. Ito lang kami, nakasuporta sa inyo. Yung desisyon, sa inyo pa rin. Ano? So, nga pala ito, bigay natin yung pinabibigay po ni Sir Andy Cabral. Ayan. Sir Andy, thank you, thank you so much po. Ano? So, nagbigay siya sa iyo, Carla, pang-allowance. Ayan, nasa na ba gayon? Ito. Nagbigay si Sir Andy ng pang-allowance, ano? Pinabot niya kay Yang Mi at binigay naman sa akin. Allowance, school supplies. So, nagbigay siya sa iyo ng 22,000. Malaking tulong sa iyo yan.
Thank you so much po, Sir Andy Cabral. Thank you, thank you po.
Huwag ka nang malungkot, Carla. Diyan naman si Papa Joms. Kasi parang malungkot si Papa Joms lately, ano? Ano nangyari? Ano pa naman nangyari sa inyo? Ano si Papa Joms? Ha? Hindi ko rin alam eh. So ito, kunin ko lang, Carla. Dito sa ano, kumusta naman kayo dito sa apartment?
Okay lang po.
Okay naman.
Tulong-tulong naman po, kaya magaan po.
10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
So ito, Carla, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,000 para sa'yo, Carla, mula kay Sir Andy Cabral.
Thank you so much po, Sir Andy. Thank you, thank you po.
Yan. So, yun, pakinggan mo yung mga sinabi namin sa'yo, ano? Huwag kang mahiya. Si Rose, ano ng balita? Nag-shift, nag-enroll na ba? Ay, kailan ka pala ma-enroll?
Opo. Bukas po.
Bukas. Ayan, enroll na kayo bukas. Ano? At ito. At ito, Carla, mula naman sa akin, ayan, 5,000. Ano, para sa'yo.
Thank you po, Kuya Rab.
Allowance, pang allowance mo rin. And nabigay din ako kay mama mo kanina, no? Pagpunta namin doon. Ayan, so, yun. Tapos na, wala na dito. Wait lang. Hindi ko alam kung may naki-questions pa kasi yung iba eh. So yun, mga kalingap, thank you so much po, ano. At salamat po sa mga nag-sponsor kay Carla, kay Sir Andy, sa Jomcar 18, at sa lahat po kay Tita Jenny, ano. Ikaw, baka may gusto kong sabihin, Carla. Pasalamatan mo yung mga di ko nabanggit.
Thank you, thank you so much po sa lahat ng nag-sponsor po sa pag-aaral ko. And sa mga titas po sa Team Jomcar 18, sa lahat po ng sumusuporta sa Jomcar, sa lahat po ng founder and admins, and lalong-lalo na po sa Team Kalingap, kay Kuya Val, Ate Edna, kay Kuya Rab, and Ate Jack, at sa buong K-Boys po. Thank you, thank you so much po sa suporta, lalong-lalo na po sa mga viewers.
Ayan.
Thank you, thank you po.
Yun. Thank you po, mga kalingap. Maraming salamat po sa inyo. God bless us all and Jesus loves you. Bye-bye. Thank you so much.
Thank you po.
Yan.